Nagkita kami sa kapihan sa Marikina.
And,
Um, kaya niya pinanukala na ang huling balita ko ay uh, willing siyang tumulong sa pag-craft, pag-draft ng uh, rules. Na wini-welcome ko ang kanyang alok na tumulong sa pag-draft ng uh, rules. Hindi mahalaga sa akin kung sinong mangunguna o mamumuno dito, pero anuman tulong ay tatanggapin namin at uh, makikipag-ugnayan ang aming opisina at ang legal team ng Senado sa kanya, kaugnay sa kanyang mga ideya sa rules. Hindi ko kinakaila. Bar top notcher si Koko, tama siya. Isa siya sa kokonting abogado dito sa Senado.
sir, nakumbinsi niya ba kayo regarding dun sa timetable niya?
Um, ito'y proposed timetable. Ilang ulit kong sinabi. So, um, hindi naman niya sinabing tutol siya. At sabi ko, ito'y pagbobotohan at pagpapasyahan naman pag nag-resume ang Kongreso sa June two. Yung rules proposed din naman yon. So, ano man ang mapagka, mapag-usapan, mapagkasunduan namin, ipopropose lang din yan sa plenaryo para aprobahan. All of these are subject to the approval of the plenary as a Senate, in, sitting as a Senate, and by the impeachment court when it comes to the schedule.
Sir, nag-file na ba kayo ng sagot sa Supreme Court pala? Doon sa mga petition?
Um, dinadraft na namin. Inaasahan namin mag-file kami sa hindi malayong hinaharap. Probably, most likely this week.
Sir, yung pagdadraft ng <clears throat> Sir, yung pagdadraft ng rules, hindi ho ba dapat ang mag-lead ay si Sen Tolentino kasi Rules Committee, sir?
Um, hindi ko naman sinasabing si Senator Koko ang magli-lead.
Pwedeng si Sen Koko talaga?
Rules Committee yan as a general rule dahil siya magde-defend sa floor. Pero um, tinutulungan na yan ng legal team ng Senado na magbigay ng mga panukala para matalakay yan sa plenaryo at isa-isang ipe-present yan sa plenaryo. Committee on Rules ang magrepresent yan.
So,
Di-distinguish ko. Yung rules, Senate sitting as a plenary, as a Senate, ang magde-decide yan. Yung um, calendar, impeachment court ang magpapasa niyan.
uh,
So yung panibagong sombrero na ang magpapasa nun.
si Sen Koko po ay help lang, not lead.
Yes, um, he's the minority leader in a part of the Committee on Rules.
Sabi ni Senator ni, ni Madjo, gagawa ng subcommittee para gumawa ng rules. Kailangan pa ba na i-authorize?
Um, lahat ng ito ay pag-aaralan pa ng Rules Committee dahil sila nga magpepresenta eh. Pero nandun pa lang kami sa stage na lahat ng inputs kinukuha namin at ipapanukala namin sa kanila. At ang hihilingin ko sa Committee on Rules, ipresenta ito lahat sa plenaryo.
Sir, yung sa ano lang, sa calendar na bigay na sa lahat ng senator. So far, sir, may nagpahayag na ba na uh, gustong mas paagahan at hindi July thirty? O so far, okay sila sa July thirty?
Wala pa namang nagpapaabot, pero maikli pa lang naman yung panahon na lumipas at hindi naman nila kailangan magpaabot dahil nga ito'y pagpapasyahan ng impeachment court pag ito'y nakonbina. This, the calendar will not be approved ah, by the Senate sitting in plenary. The calendar will have to be approved by the impeachment court, although it's the same composition.
So when you convene on June three?
Yes.
S P, napag ah, usapan niyo ba ni Sen Koko yung ah, opinion niya about Article six and Article eleven, the, yung distinguishing the role of the Senate as a legislative body and as an impeachment court?
Um, hindi namin napag-usapan. Bakit? Anong sabi niya tungkol doon?
Pero, ay, kasi ang binabanggit niya, pwede talaga kayong mag-proceed na before June two since hindi nyo kailangan in session dahil hindi naman kayo aakto na legislative body, but, but as an impeachment body.
Um, hindi. Hindi namin napag-usapan yon. Pero may problema kay. Um, hindi pa nare-refer officially sa plenaryo yung impeachment complaint. Tinanggap pa lang yan ng uh, Secretary General ng uh, Senado. Under our rules, officially dapat basahin yung impeachment complaint. Nung nakaraang panahon, majority leader ang gumawa niyan. Pero nung tiningnan namin yung rules ng Amerika kung saan binasa yung rules ng Senado, ang nagbabasa nun ay prosecution. Yung House prosecutors ang nagbabasa nun sa plenaryo sa Senado, sa Amerika. At yon ang direksyon na nais namin tahakin kaugnay nito. Dahil hindi trabaho ng majority leader na gampanan ng papel ng House prosecutors na siyang magbabasa ng reklamo o impeachment complaint sa plenaryo.
So sa June two, sa- eh, sorry Kuyang. So sa June two, ang magbabasa ng complaint sa plenary ay ah, from House?
Um, yun ang ipinapanukala namin at yun ang tila direksyong tinatahak na ngayon ng uh, legal team.
Prosec?
Um, upang sa gayon ay uh, magawa ng formal ito. Dahil nga, kinopya natin yung rules natin sa Estados Unidos at yon ang kanilang practice.
S P, but do you agree that your role, your hat as a as senator judges, hindi siya kasama ng legislative function niyo as
Maliwanag yon, pero lahat ng impeachment na ginanap ng Senado natin mismo, hindi ng ibang bansa. Nagsimula ng in session ang Senado, tumuloy kahit na nag-recess ang Senado. Hindi pa tayo nagsisimula ng in session ng Senado. Yun ang inaalala ko kaugnay dyan sa mga panukalang umupo na lamang kami bilang impeachment court ngayon. Kapag kami misstep o mali kami dyan, ede may dagdag rason na naman na idemanda ang Senado. Hindi ako takot sa demanda. Pero may dagdag rason na naman idemanda, umakyat, questionin, baka imbis na mapabilis ng mga gustong mapabilis, eh mas lalo pang tumagal ito.
Pero S P, as correctly pointed out by Sen Koko, whatever happens naman, may aakyat talaga doon. May magpa-file talaga ng panukala.
Pero hindi sa dahilan yan. May umakyat na nga eh, pero hindi sa dahilan yan.
Oh, may, siya, may existing na din.
Eh, hindi na nga ako sang-ayon sa dahilan eh. Um, ba't pa namin dadagdagan? Wala pa nga kaming ginagawa, inakyat na kami, kayo naman. Eh di lalo pa pag may ginawa kami na medyo opinion lang ng isa, dalawa o tatlo.
Titiyakin namin na anumang gagawin namin ay uh, sang-ayon sa batas sa aming pananaw at hindi simpleng teorya lang na pwede nating gawin ito. Lahat naman pwede kung sa pwede lang ang pag-uusapan. Pero dapat may sinasandalang mas solidong basihan sa batas.
And you told Sen Koko that his assumption, no, no, I mean, his assumption that you have the backing of the majority.
Hindi nga namin napag-usapan yan eh.
Sabi niya daw sa kanya, tama yung assumption niya.
Um, wala namang rason para isiping hindi. Dahil um, sa parte ng mayoriya, eh wala pa namang nagsasalita na tumututol at hindi sumasang-ayon kaugnay sa ginagawa ng Senado sa ngayon.
Pero before that, sir, wala pa pong ah, ah, consultation with the other senators about the timeline.
Um, ito yung konsultasyon. This is not, this is not written in stone. How many times do I have to say that? This is a proposal. Even the letter itself said it's a proposed calendar that the senators will approve when we convene.
So, kumbaga, mag-iintay lang kayo, S P, kung meron mang senators na mag-raise ng concerns about the proposed timeline.
Or kahit i-raise nila, okay lang, pagbobotohan naman yan at pagpapasahan pa rin pag nag-resume kami. Ulitin ko, kahit anong kapihan na gawin namin ngayon, eh, hindi naman namin pwedeng i-carry yan. Kailangan pa rin formal na aprobahan yan pag nag-resume kami.
So, S P, yung sinasabi ni Majo na magko-constitute ng subcommittee, hindi pwedeng mag-start without the, hindi pa nag-resume yung
Um, pwede naman, wala namang problema yon. Um, pwede niyang gawin yon, karapatan niyang gawin yon, may kapangyarihan siyang gawin yon. Ulitin ko, anumang pag-aaral kaugnay ng rules, dapat ginagawa na yan ngayon. Anumang um, hindi pagkakasundo tungkol sa rules, magandang mapagkasunduan na ngayon. Para pag nag-resume kami, ay mas smooth na, mas swabe na yung uh, prosesong um, gagawin namin.
Sir, yung S P, isa lang. S P, yung pag, pag-lead lang ng rules under kay Majority Leader Tolentino, wala kayo nakikitang problema since busy siya sa pangangampanya?
Um, ginagawa na nga namin sa ngayon eh. Ginagawa na ng legal team ng Senado sa ngayon. Ano mang gagawin ng Rules Committee, kausap ang sino mang resource person, it will just supplement whatever is being done already now. At sa dulo, pagsasama-samahin yon, tapos pagdating ng um, session, i-consolidate at ang magpe-present niyan ay Committee on Rules.
So, hindi nakakabagal na nangangampanya yung head ng rules?
Um, I don't think so because things are moving as we speak.
Sir, si Sen Koko ba? Nung nakausap niyo po si...
Silang dalawa kaya yung pag-usapan niyo, si minority at majority na lang. Imbis na dinadamay niyo pa ako dyan.
Sir, wala ba silang balak mag-usap na nga lang po silang dalawa na lang? Sir, nung kausap niyo po si Sen Koko, did he already give you proposals sa mga gusto niyong amendments sa rules?
No, ang pinag-usapan namin, ako yung nagpunta nung nakita kami, kami nakita sa Marikina. Um, nangampanya siya eh. So yun ang pinag-usapan namin, hindi namin napag-usapan.
Hindi yung impeachment?
Impeachment?
Ano, ano?
May impeachment.
Mga sa gilid-gilid lang.
Ano yung mga sa gilid-gilid na yon?
Ano po yung
Ano?
Ano po yung mga sa gilid-gilid na
Wala. Mga, oh, ah, ano ba sinabi? Mamaya na lang, kwento ko mamaya. Hindi naman pang, hindi naman pang quote eh.
Sir, hindi sir, soundbite lang. Kasi sir, di ba parang ilang beses na siya nag-request?
Nagkausap kami. Basically, ang sinabi lamang niya, um, na pwede kong sabihin, na sinabi niya, ay uh, opinion ko yung binigay ko at tila suportado naman ng mayoriya yung iyong posisyon. Sabi ko, proposal lamang yon. Wala namang, wala namang kailangan suportahan o hindi suportahan dahil proposal yon. Um, at uh, lahat to isa sa pinal kapag ka nakita-kita tayo pagdating ng Hunyo.
S P, yung letter po kay V P Sara and kay House Speaker, na receive na po ba nila? And may initial na sagot, may sagot po bang kailangan doon or just
Malamang. Walang kailangan sagot. Hindi rin nila kailangan i-acknowledge dahil if ever it will it is it was properly served at merong either return card yon o may affidavit of service yon. So hindi naman kailangan patunayan pa natanggap nila at hindi rin nila kailangan sagutin. Gusto lang namin maging transparent kaugnay sa lahat ng ginagawa namin. Ulitin ko, hindi kami takot mademanda, anuman demanda harapin namin, pero anumang misstep ay susubukan naming iwasan hanggat maaari by being transparent at every stage of the process and being fair to all parties concerned. Kaya parehong panig ang binigyan namin ng kopya, hindi isa lang.
S P, may binabanggit din po si, si Sen Koko, it's now up to the people to press to pressure to pressure the senators na kung gusto, kung gusto nila mag-start talaga ng before June two yung trial or maghintay pa na hanggang next August.
Favorite mo talaga yun, ah. Two. Um, sinabi ko na yan. Um, wala naman sa clamor o pressure yan o palakasan ng boses. Ang sinasabi ng batas ay ang sinasabi ng batas. Unless sabihan kami ng Korte Suprema um, sa mandamus petition na pending ngayon, ang sinasabi ng batas at saligang batas at ng Senado sa ngayon bilang sole trier of impeachment ang siyang mananaig at hindi yung gusto ng mas nakararami lamang, bagaman ito'y labag sa batas. Hindi naman porket mas maingay, mas mag-ingay ka, eh, lalabagin na natin yung batas. Hindi naman porket takot ka matalo, lalabagin mo na yung batas para lang manalo ka um, sa eleksyon na darating. Hindi ako naniniwalang ganun yon. Kung ano ang tama ay tama, kung anong legal ay legal, kung anong naaayon sa batas ay naaayon sa batas. Sino man ang tutol dito, sino man ang mapapaboran nito. Yan ang dapat nating sundin at sundan.
Sir S P, so kapag sinabi po ng S C na yung forthwith ay agad, susundin niyo, sir?
Um, depende kung anong ibig sabihin nun. Depende kung anong sasabihin niya, anong agad.
Ibig sabihin, sir, kung sabihin ng S C na magsimula na kayo agad, susunod, okay, susunod kayo, sir.
Bukas. Bukas. Paano?
Paano nila sasabihin, ang sabi, trial shall forthwith proceed. Trial is the reception of evidence, admission of evidence by the impeachment court. Bukas, hindi namin kayang gawin yon. Dahil wala pang sagot ang nasasakdal. Wala pang reply ang prosecution. Wala pang preliminary conference. So anong i-order nila sa amin specifically? Ayokong pangunahan ng korte. Kaya yung sinasabi din ng ilang prosecutors, kung pwede lang daw, bukas na mismo. Mukhang hindi nila alam ang rules. Hindi namin kayang gawin yon kahit simulan namin yung proseso nang hindi pa nare-refer sa amin. So babasahin namin kung ano man yun at pag-aaralan namin kung paano ito mapapatupad at kung kaya itong patupad. Ulitin ko, um, ng pang-apat na beses na, nagdesisyon ng Korte Suprema noon, nag-T R O sa Kamara, huwag niyong ituloy yung impeachment ni Chief Justice Davide. Nagbotohan ng Kamara, tinuloy pa rin nila. Nagdesisyon ng Korte, huwag niyong buksan yung foreign currency deposit account ni Chief Justice Corona. Nagdesisyon ng Senado, galangin natin, sundin natin. So, um, Senado pa rin bilang impeachment court ang magdedesisyon niyan o Senado bilang plenaryo ang magpapasya ng bagay na yan. Kung ako tatanungin, as a general rule, marapat at dapat galangin palagi ng Senado anumang desisyon ng Korte Suprema. Pero sa dulo, pagpapasya niya ng Senado.